Sa huling pinag-usapan natin, binanggit ko ang ilang mga gawaing pwedeng gawin upang suportahan ang iyong learning objectives. Ang mga gawain ito ay nakabatay sa antas ng learning objective na iyong gagawin. Upang madaling matandaan ang lahat ng ating natutunan hanggang sa kasalukuyan, naririto ang Hayhoe Bloom's Revised Taxonomy Table. Makatutulong ito upang maging gabay sa paggawa ng learning objective at sa pag-iisip ng mga gawaing pampaaralan. Naririto rin ang mga pandiwang kailangang isaalang-alang at gamitin habang ginagawa ang learning objectives, habang pinag-iisipan ang mga gawain, at habang nagsusulat ng mga panuto at test items. Tandaan na kung anong uri ng pandiwang gagamitin sa learning objectives, gayon din ang pandiwang kailangang makita sa paggawa ng panuto ng evaluation. Halimbawa, kung ang learning objective ay matapos ang aralin, makagagawa ang mga mag-aaral ng graphic organizer na naglalarawan sa life cycle ng palaka, ang magiging panuto sa evaluation ay gumawa ng graphic organizer na maglalarawan sa life cycle ng palaka. Iguhit ang mga hakbang ng cycle at lagyan ang bawat isa ng pangalan ng kung anong tawag sa palaka. Ipaliwanag din ang bawat isang cycle sa loob ng tatlong pangungusap. Isa pang halimbawa ay ito. Kung ang learning objective ay matapos ang aralin, matutukoy ng mga mag-aaral ang mga tauhan sa kwento. Isang akmang panuto para sa pagsusulit dito ay tukuyin kung sino ang nagsasalita sa mga pangungusap na ito. Bilugan ang titik A kung si Tipaklong, titik B kung si Langgam, o titik C kung si Matsing. Laging nasa bungad o nasa unang pangungusap ng panuto ang pandiwang ginamit sa learning objective. Sa pamamagitan nito, naniniwala akong magiging mas malay ka sa mga ipagagawa sa klase, mula sa mga activities hanggang sa uri ng pagsusulit o evaluation na gagamitin. Oo, ang iyong pagsusulit, test at periodical exams ay kailangang nakabatay rin sa Bloom's Taxonomy. Hindi naman nalalayo sa pagsusulat ng panuto ng mga activities ang pagsusulat sa panuto ng pagsusulit at periodical exams. Sa katunayan, maaaring pareho lang sila.
Siyempre, ang pagkakaiba lang, kung minsan ay laging isinusulat sa papel ang mga sagot sa quizzes at exams, habang malaya ang guro na magpagawa ng mga activities sa klase na hindi nakatali sa paper and pen. Magpapakita ako sa iyo ng mga panuto. Matutukoy mo kaya kung alin sa mga ito ang mga panutong hindi po pwede sa mga quizzes?